Audio Jungle. Audio Jungle.
Pareho pang tikom ang bibig nina Julia Barretto at Gerald Anderson sa ilang buwan na ring bulong-bulungan na break na sila after ng 5 taong relasyon. Pero, ika nga, when there's smoke, there's fire. Usap-usapan din ngayon sa social media na ang Cignal HD Spikers player na si Vanie Gandler ang bagong apple of the eye ni Gerald, lalo't makahulugan ang naging sagot ni Claudine Barretto na tiyahin ni Julia nang makapanayam ni kapatid Ogie Diaz tungkol sa maingay na pagkakalink ng Kapamilya actor sa magandang volleyball player. Ani Claudine, "Basta hindi na ako nanonood ng Premier Volleyball League," nang dahil daw sa mga ipinararating sa kanya ng mga babies niya sa volleyball tungkol kina Vanie at Gerald. At kung si Gerald ay nalilink nga sa volleyball player, may nagchika naman sa aming isang reliable source na big-time businessman na skincare ang business ang bagong jowa ni Julia Barretto. At para raw maniwala kami, ipinadala pa nito sa amin ang picture ng big-time businessman na nasa mid-30s lang. Nang sipatin naming mabuti ang hitsura ng guy, gwapo ito at hindi nalalayo sa hitsura ni Gerald dahil bigotilyo rin at lalaking-lalaki ang tindig. May hawig din ito kay John Lloyd Cruz, medyo mas may laman lang kesa sa dating matinee idol na aktor. Tinanong namin ang aming source kung gaano na ito katagal na boyfriend ni Julia at aniya, recently lang, baka months pa lang. Pero nilinaw naman sa amin ng source na hindi ang gwapong big-time businessman ang dahilan ng hiwalayan nila ni Gerald. May nakapagchika rin kasi sa amin minsan na bagamat hindi si Gigi De Lana ang girl, totoo raw na may nabuntis na non-showbiz girl si Gerald Anderson. Pero gusto pa rin naming bigyan ng benefit of the doubt si Gerald dahil hindi naman tinukoy ng nagchika sa amin ang pangalan ng non-showbiz girl. Pero kung true nga na may kani-kanya ng karelasyon ngayon sina Julia at Gerald, ano kayang masasabi ni Bea Alonzo? May papalit na kaya sa one-liner niyang "Time is the ultimate truth teller"? Ano ang sa inyo sa balitang ito?